At yan na nga, out lang namin. twelve hours duty na naman.
Seryo, say hi, vlogger, vlogger.
Ito my vlog.
Shout out.
Seryo.
Seryo.
Ganda pa naman kotse na itong tropa natin. Pang negosyante, O D.
Nye?
Nye, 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 nye. Oh, Indicpol, one one six. You know, nabuta pa naman yung bus ng Indicpol. Ayo. Pauwi na ako sa bahay. Tara nga. Lakad na lang. Tapos na naman ang twelve hours duty. Grabe. Medyo nakakaano na. Nakakantok na. Basta nakakantok, nakagutom pa. Yes, so dito na tayo sa bahay. So lamang guys, see you in my next video. Bye bye.